Bida ang mga supermoms sa hashtag Supermoms Club Meetup ng isang mall sa Pampanga. Dito nagkaroon ng discussion sa mga sakripisyo at benepisyo ng pagiging isang ina, lalo na kung single mom.
So, yung journey po ng single mom, um,
Bukod sa mga health and beauty tips, meron ding me time para makapag-zumba.
Madaming problema sa bahay, dito na-enjoy mo kahit na isang beses lang. Para ano, ma-enjoy mo yung life ba? Hindi na lang puro lungkot, ganon. Masaya talagang mag-enjoy tayo mag, uh, maminsan-minsan.
Importante rin ang talakayan ukol sa pangangalaga ng mental health, kasama ang actress and mom herself na si Bettina Carlos Eduardo.
nung hindi pa ako, hindi ko pa namin. Tanggapin din natin ang realidad na hindi po tayo makakayes sa lahat at okay lang mag-no. Kasi may pangangailangan din tayo. Kailangan din natin magpahinga. May mga tao din tayong gustong makapiling, may mga tao rin tayong gustong makasama. Okay lang mag-no sa iba para makayes sa iba pa.
Inilunsad din ang Super Moms Club Community.
And the fulcrum of the family is the mom, no? So we have a Facebook community of about two hundred seventy-five thousand super moms Wow. from all over the country. We'd like to celebrate mental health wellness, which is really the leading problem nowadays, not only among moms, but among a lot of people, no?
Ito ang first North Luzon meetup ng mall para sa mga tinaguriang super nanay.